Yalbisu Yazidu as-sa'ata. Sinusuot ni Yazid ang relo. Ang pag-i'rab ng yalbisu fa'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahirah. Ang yalbisu, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. Yazidu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahirah. Si Yazid, siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. As-sa'ata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahirah. Ang sa'ata, siya ay maf'ulun bihi, ang tumanggap ng gawa, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha.